Madam, kahit mga one eighty-seven naman, maawa ka naman sa naghahanap buhay.
Narinig ko na yan, ah.
<laughs> So yan mga bossing ko, bali magandang gabi po sa inyong lahat. Bali meron sa atin nag-walk-in ngayon. Ah, sila madam galing ng Valenzuela.
Valenzuela.
Valenzuela City po.
Madam, baka may gusto ka lang munang batiin or i-shout out.
Ah, shout out po syempre sa nanay ko, nag-iisang babae sa buhay ko. <laughs> At ayan, sa mga taga Valenzuela po.
Oh.
Hello po.
Yan. Hello, big big shoutout sa lahat ng tiga Valenzuela. Bossing ko, baka may babatiin ka lang.
Yun din, sa mga kapitbahay ko roon, sa amin, Valenzuela.
Valenzuela. Sino pa?
Ah, okay na, wala na.
Wala na. Okay na. Bossing ko, baka may babatiin ka lang.
Ah, ay, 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 ay.
Big big, eh, big big shoutout sa lahat ng tiga Valenzuela. Bossing ko, baka may babatiin ka lang. Baka may babatiin ka lang, tropa, family, friends. Sige na.
Wala eh. <laughs> Wala ko mati.
Wala, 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 hindi ka, wala. Okay na, goods na. Boss, baka may babatiin ka lang.
Ah, binabati ko yung mga taga Venteriales, Valenzuela. Ah, yung kapitan namin, si Kap Jojo. Kap.
Yan. So yan mga bossing ko, bali nag-walk-in sila sa atin. Ano ba ito, madam? First car po?
Opo, first car. Alam naman po.
Tunay?
Opo.
Tunay na buhay?
Opo, swear talaga. First car. First time.
Hindi mo na talaga madadagdagan yung one eighty-five mo.
<laughs> Wala na. Wala na, Boss Geng.
Sagad na talaga. Lan, wala mo na sahod. <laughs> Aw! Dinadurog ako kamag-anak kasi ni Redford White, mga boss. Talagang hirap makahindi.
Hindi mo na mababa.
Alam mo, kanina ka bumubulong-bulong, ha? Tingnan mo, lalim na nga ng tawad sa akin. Durog na durog na nga ako.
Baka mapagbibigyan mo pa.
<laughs> So, yan mga bossing ko. Bali, uh, papakita ko muna sa inyo yung nakursuladaan nilang unit. Bali, nag-ready daw sila ng maganda-gandang budget para mag, uh, bago pumunta dito. Nakwento lang ni Alan. Lan, sino bang kamag-anak mo dyan para alam ng mga ating mga followers?
Chuy ko pogi.
Dad!
Ah, Chuhi.
Chuy.
Tiwin. Uh, tapos, sino ba yung kamag-anak?
Pinsan ko.
Ah, pinsan.
Ah, ito, pinsan ko.
Oy, bastos ka ba, Nyor? Porket alam mo walang sasahurin, pinapatay mo yung ilaw, ah. <laughs> Ba't pinapatay mo yung ilaw? Madam! Sige na, sa inyo na. one eighty-five.
Geng, geng!
Thank you, thank you, boss. Thank you.
Thank you, boss.
Dali mo ako, ha?
Thank you po.
<laughs> Hindi, kamag-anak naman ni ano eh, Redford White, mga boss.
Alam ko, bibigay mo ng one seventy.
Thank you, thank you so much.
Madam, congrats po. Thank you so much. Boss, congrats. Masaya naman.
Oh, masaya.
God bless you more.
First time namin eh.
Ano naman nararamdaman nyo ngayon? Yung tunay lang.
Siyempre, masayang masaya.
Ah, tapos, siyempre.
Parang naiiyak.
Hindi kasi, pag nag-ano talaga siya, mag-birthday siya, sabi niya sa
<laughs> Hindi, parang...
Kailan?
akin, August twenty-seven,
August twenty-seven.
Oh, sakto. Mag-birthday pa pala. May pang sabang gaganapin.
para kami magtagaytay eh.
Tagaytay.
Ah,
Madam, anong napipil mo ngayon? Yung talagang tunay na napipil mo?
Happy. Super happy. Hindi para sa akin talaga, para kay daddy tsaka kay mami ko.
Nagyaya ka pala yung dalawa.
Yung mga priority ko talaga.
Kita mo, hindi, kita mo naman yung discount na binigay natin, Yor. Nagbigay ako ng discount kasi alam kong papayag ka naman walang sasahurin.
<laughs> So ayan mga bossing ko, bali gusto ko lang po magpasalamat kila madam and congrats po, deserve niya yan. Bossing, thank you so much ha.
Thank you, boss Geng!
Maraming maraming salamat. Yan, binigay lang natin for only one eighty-five K kasi ito kasi si Alan eh. <laughs> Hindi, okay lang yan mga bossing ko. Ba, swerte yung uh, pera nila boss, mapaikot natin na maganda. So ayan mga bossing ko, bali bago ko pa tapusin tong vlog, uh, papakita ko muna sa inyo yung unit na nakursuladaan nila. Bali, Toyota Revo mga bossing ko. Ayan. Lata-lata yan mga bossing ko. Ayan, unahan na yung antena niyan. Then naka-Android head unit mga bossing. Wooden panel na rin po pala yan. Ayan, naka-Android head unit. Tapos automatic transmission, leather seat talaga to mga boss. Ito yung, uh, you know, wooden panel mga boss. Then all power na rin, automatic transmission. Working din ang aircon niyan. Then sariwa rin naman ang likod niyan mga boss. So ayan, one eighty-five K lang, legit po yan. Binigay lang natin kasi, hoy, bastos! Masaya ka naman?
Saya ko. Dapat binabaan mo pa, boss.
<laughs> Saganda, saganda ka, di ko na sasabihin yung asking eh. So ayan mga bossing ko, bali gusto ko lang magpasalamat kila boss sa pag-walk-in dito. Ayun ah, bali hindi na bali hindi na pahiya yung pag-walk-in nila dito, meron silang nauwi.
From Valenzuela!
So ayan mga bossing, hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat sa patuloy na suporta dito sa Boy A C Garage. At hindi hindi pa rin po ako magsasawang tumulong sa lahat ng mga nangangarap magkaroon ng sasakyan. Geng, geng! Ayan oh, ipon talaga pala.
Opo.
<laughs> Wala sahod si Junior! <laughs>
Sabi si Alan. <laughs> Kapang kapangalan niya nung kapatid ng tiyuhin ko.
Oo na nga, oo.
Romeo? Junior. Junior.
Uh, Junior, wala mo na sahod. <laughs> Iyak na naman si Papi Junior ko.
Ay.
Aw, pa ano na lang, pa, pa ano na lang.
Nood.
No, chilling-chilling lang.
Ay, nat natanggal.
Tito Borge, nadurog tayo. Durog. Wala sahod. Matik na itong dalawa na to.
<laughs> Alam mo, no, nagamit ko yung damay tuloy ako. <laughs>
<laughs> Ayan, nakapagpasaya na naman tayo. Si Junior lang ang hindi masaya. Nasa ka na ba yan? Nawawala ka na. Pag walang sahod, nawawala ka. <laughs> So ayan mga bossing ko, bali na-receive na natin payment nila madam. Bali babiyahe na sila. Madam, congrats po ah.
Thank you po.
Sobrang deserve niya yan. Matagal na ba yan talaga? Yung nabalak?
Opo, matagal na. Naghahanap talaga kami. Eh, ikaw talaga yung napipili. <laughs>
<laughs> Dito talaga kay A C Garage yung gusto.
Siyempre naman. At talagang dumayo pa po kami, boss.
Ingat po madam ah. Congrats. Hi! Congrats! Ah, di talaga nababayaran ng mga ngiti ano.
Salamat po.
Partida niyan, nadurog nila sa A C. <laughs> Boss, thank you so much. Peace, ma'am, peace, ma'am, peace, ma'am.
Salamat po. Asan si Kuya Alan?
Bossing ko. Boss,
Kuya Alan!
Thank you, thank you.
salamat sa pandurog ah. <laughs> Hindi, ah, at least nakatulong tayo mga bossing ko. So, ayan, sold na po itong ating B X two hundred. Bariyahan lang, goods na tayo dyan. Di bali nga, onti kita, basta tuloy-tuloy goods na tayo dyan mga boss. At nakatulong syempre.
Eh, oy, picture pala. Ito yung masasabi mong tulog na, nakangiti pa. <laughs> La picture, susi.
Picture ko kayo, daddy. Picture ko.
Thank you so much. Yan, congrats, sumabol pa.
Jay, convoy ka sa akin.
Titikman na.
Ayun, oh.
Titikman namin yung bagong bili.
Magkamag-anak yan eh. Tiyuhin ni Redford White yan. Yan, si Father. Madam, thank you sa panduro, pagdurog. Thank you so much. <laughs> Be, ingat po, ingat. Big, big shoutout sa lahat ng mga tiga Valenzuela, geng, geng. Oh.
Thank you.
Thank you so much po. Ingat, ingat, ingat.